Tahong guys, tahong. Ang ulam ko ngayon ay tahong. Mahilig ka ba kumain ng tahong? Siyempre, masarap ang tahong. Ako, paborito ko ang tahong. Pero bago ko kainin ang tahong, inaalis ko yung bulbul ng tahong. Binubunot ko po yung bulbul ng tahong. Dahil doon daw dumidikit ang redtide sa balahibo ng tahong. Kaya guys, kung bago ka sa aking channel, paki-like, share, and subscribe at paki-hit na rin ang iyong notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong mga ina-upload na video. Kaya guys, stay tuned. Mag-ingat po tayo sa pagkain ng tahong. Dahil sa balahibo pala ng tahong, doon dumidikit ang redtide. Kaya dapat tanggalin muna natin yung balahibo bago natin kainin. Nakakalungkot lang dahil pag binunot mo yung balahibo, halos dala ang laman. Paborito ko pa naman yung laman. Makita niyo guys yung kulay itim na yan sa gitna. Hindi po pwedeng kainin yan. Ah, halamang dagat po yan, hindi po yan lamang dagat. Ay, ito, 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 ito. Bubuso, bubunutin po natin. Yan. Yun, ayan ang matira sa tahong. So, ito guys, ang natanggal. Natanggal po yung pinaka, ano niya, pinaka, mani. Laman niya. Tatanggalin pa natin yung balahibo, ayan. Yung kulay itim na yan. So, ayan. Halos, halos matangay na lahat ng laman pag binunot mo yung balahibo. Ayan. Ayan ang balahibo niya. Hindi po natin pwedeng kainin to. Ito ay uh, parang halamang dagat lang. Hindi lamang dagat. So, ito yung tahong guys na malinis na. Wala nang, wala nang balahibo. Nabunot ko na. So, kakainin ko na to. Yun. Sabi nila, nagkukos daw ng kanser yung balahibo na yan. Kaya hindi natin. <clears throat> Iwasan po natin kainin. So, okay. Sarap guys. Masarap talaga ang tahong. Lalo na yung tahong ng Cavite. Masarap ang tahong sa Cavite. Ayun. Ayan. Hmm. Ito, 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 ito. Yan.
Oh, you're so funny.
Pag binuklat mo yan guys, may makikita ka kulay itim sa gitna. Yung kulay itim na yan, ayan. Ayan, aalisin po natin yan, hindi po natin kakainin yan. Ayan. Oh, ayan na. Ayan. Ayan, yung itim na yan, hindi po yan pagkain. Ito, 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 ito. Bubunutin po natin yan. Ayan. Dala ang laman kapag binunot yung bulbul niya, yung balahibo niya. Ayan. So, pwede natin, pwede na naman natin ngat-ngatin yung laman.
Mm. Mm. Pero huwag natin isama ito. Yung kulay itim na ito. Okay, so ito na yung natitirang laman. Pwede na natin kainin ito. Paborito ko ito. Paborito ko to guys. Ito yung lagi kong inauwi sa Cavite. Sa Bacoor, sa Bacoor. Ang dami sa Bacoor nun. Kaya sarap ang tahong doon. Dahil guys, sabi nila, ang redtide daw, diyan daw dumidikit sa kulay itim. Kaya nga kulay itim siya dahil ibig sabihin hindi siya malinis. Ayun. So sana guys, may natutunan, may so sana guys, meron tayong uh, kunting aral na nakapulot dito sa tahong. Hello guys. God bless.